Racket ba yun?
Um, hindi, may, may, ay yata yung may taping kami ng Flight one four three sa Hong Kong.
Naku, eh, may talent fee, syempre. Inubos ang talent fee sa sapatos. Ano, ilang sapatos talaga?
Wala kang wala kang Ilang sapatos yung
Hindi.
Kasi,
binili mo?
Anim yan. Di, di naman lahat sapatos. Anim na sapatos, tapos may mga jacket.
So, inubos mo talaga yung sweldo mo?
Hindi kasi yung half lang una pinagpaalam ko kala daddy. Sabi ko, pang shopping.
Ah. Oo.
Tapos meron, meron pa kaming two days na parang vacant time before umuwi.
Mm-mm. Mm.
Wala na akong pera. Tumawag ulit ako, sabi ko, um, pwede ko bang hiramin yung konti dun sa kalahati?
Yeah.
Mag, magbabalik na lang ako or magti- magtitira ako.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero pag uwi ko, nabigay sa kanila sin coins lang.
Come on.
ikaw talaga bata ka?
Hindi mo na T F.
Pero ganyan talaga yata pag binata
O,
Hindi, pero
eh.
patingin ng mga binili mo.
kasi, nagagamit naman niya.
Po?
Ano ba yung mga binili
Oo. Pwede ba nating tingnan?
Ay, hindi. Dapat nagtitira ka talaga.
Nagtira naman siya ng konti.
Hindi pa galing. Gusto mo pa ganito ko si Mark Herras.
Di- Minsan lang naman mangyari yun.
Ito, ito yung sa Hong Kong ko before.
Ayan, ayan mo siya.
Ayan. Ay, ang ganda-ganda naman ito. Pahiram naman minsan.
Ay, sige po. Ayan.
Uy, yung mga pinagbibili mo, ha?
Uy.
Alagaan mo, ha?
Oo.
Tapos yung iba po yun yung pag, pagbiyahe sa, sa New York.
Ito naman ay belt.
Mga ball.
Ito yung parehas kami ni Direk Louie na binili.
Pan?
Ayan, patingin nga ng pants na yan.
Ayan.
Bibili ka na ng pants, yung sira-sira pa.
Sira-sira pa. Ano ka ba?
Naku, ikaw talagang bata ka.
Parang kinakalawang pa. Ano bang
Uso.
At ito na yung parang, yung, eh kasi naman maganda yung brand, oh.
klaseng pan? Ano yung brand kwento?
Nakakalak.
Oh.
Ah.
Ah.
Ito na yung parang, parang, tsaka diba ito, yung mga parang kinalawang na, pero syempre ganyan talaga yung style niya, yun talaga yung
Alam mo, maraming mga fake din.
Uso, uso daw po eh.
kaya siya mahal.
Tapos may mga binili.
Pareho kayo ni Direk Louie nito?
Opo.
Si Direk?
Tapos may binili ako sa, sa New York ng mga damit na hindi ko na nasusuot ngayon. Kasi
O, tinan mo to. May mga pintura pa.
Namantsahan.
Ikaw talaga. Bibili-bili ka ng mga ganyan. Ayoko na.
I'm sure mamahal nitong mga to.
Ayoko na.
hindi ko na nagagamit itong mga t-shirt.
Ilalagay ko na sa bangko lahat ng kinita mo.
Kasi ang lalaki, parang before nung nasa New York kami, parang feel, feel ko pa mag-hip-hop. Tapos ngayon hindi ko na masuot.
Ang laki-laki naman ito.
Alam ba, Mark? Hindi mo na masuot. Mark, kasi kaso na tayong tatlo dyan sa t-shirt na yan.
Tingnan mo naman, ang kalalaki.
Alam mo.
<laughs>
<laughs>
Alam mo, Laki naman ng mga ito.
Ay, patingin ng mga sapatos. Okay, go na tayo sa shoes.
Ito dito lang po ito.
Ito kasi si Mark, mahilig sa mga rubber shoes.
Sa kanto.
Sa Gay Day.
Ang laki ng paa mo?
What's your, what's your shoe size?
Eleven and a half.
Kaya naman pala nagkakagulo ang mga girls.
Bakit? Bakit? Ano ba meron?
Hindi, kasi ma- maganda yung paa niya. Maganda yung shoes niya.
Okay. Maganda yung shoes.
Maganda yung mga shoes niya. Patingin ng
Pinagkakagulo
<laughs>
kabila.
mo.
Ay, kabila. Talaga yung isa, mahilig ka sa white shoes, ano?
Girl.
Actually, rubber shoes.
Oo. Ah?
Anong height mo?
Oo, malaki din ang size. Oo. Ayan.
Yeah.
Ah, sa, sabi ni Jordan.
Normally pang basketball ah.
Ayan. So, pinang pinababasketball mo ba ito?
Ayan.
O, pang isang beses pa kasi sayang, ano?
Ah, isang beses pa lang.
Pag nilaspag mo.
Oo. Nakapanghinayang.
Oo, nakakapanghinayang.
Hindi, pero dapat talaga kapag magbabasketball ka, gagamit ka na maayos sa sapatos kasi maaari ka ma-injure.
Pero sayang eh.
Oo, pero wag naman yung ganito kamahal.
Maganda eh. Oo eh.
Gamitin mo yan pag pumunta ka sa party.
<laughs>
Ayan, why not? Kasi mahilig nga siya sa mga sombrero.
Ito may, bakit may mga tag pa to? Nagamit mo na ba to?
Uso daw.
Oo.
Pantulog.
Oo, habang natutulog ka, sayang eh.
Ayan. Todo, todo na ba itong mga pinakita mo sa amin?
Sayang eh. Diba?
Oo, oh, ayan.
Oo. Parang kulang pa eh.
T-shirts to. Hindi, yung cups from ito lang.
Ayan yung mga sombrero.
Uso yung ganyan yung hindi tinatanggal yung tag.
Hindi, hindi ko, hindi ko talaga tinatanggal yan.
Hindi talaga tinatanggal?
Hindi.
O,
Okay. Pasensya ka na, ginulo ni Jelly, ano?
o ayusin mo na lang yan mamaya.
Oo.
Okay.
Oo. Hindi ka man lang tutulungan yan para ayusin.
Ate Denise.
O, si Isabel naman, ito exciting to. Kasi minsan daw siya nagpunta sa isang